Ayan po, good morning po sa atin lahat. Ano po yan? Tayo po ay maagang lumusong kanina. Oh. Ay gawa po ng ang lakas po ng ulan kagabi. Halos magdamag po ang ulan. Ay ako po ay sabi ko nga sa inyo, medyo naririndi na pagka lumakas ang ulan. Oh. Yan, tayo po ngayon pala nag-intro. At gawa ho nung lusong natin kanina ay madilim pa. Oh, yan, time check po. 5:56 po ng umaga. Yan, 5:56. Ay tayo po ay na po yung ating mga nagawa. Oh. Yan. Tayo ay naglilipat tanim ng pechay. Oh. Yan, ito po ang ano na patunay na malakas po ba ang ulan. Po tayo ngayon ay perfect na, ito yung perfect na panahon para sa ipagtatanim. Oh, kaya tayo lagi yung perming yagyag guna-guna ay. Oh. Kumbagay, di yun nga po. Kaya ngayon, yan, tayo dire-diretso na po. Gawa ho ng pag napasobra naman dyan ay ulan, ay yan, dyan na naman tayo mag-aano na, oo, ulan-ulan naman. Kumbaga hindi na tayo makakagawa. Kaya ho ngayon, sinusulit na natin yung time. Napitpita na, oh, kumbaga talagang double-double time na yung ating ginagawa. Oh, yan, oh. Areho. Lakas ng tubig eh. Mamaya na ho tayo papasyal doon. At gawa na ito na muna yung ating priority kasi dapat itong maitanim. Oh. Ito po yung mga pananim. Oh. Medyo nagpapanlaki na rin po yung iba. Salamat po naman. Oh. Yung pong iba'y pichay na talaga. Oh. Halos pwede na. Oh. Pero pinipilian ho natin ng malalaki pa. Anong mga pananim pa yan? Ito ho. Like ito ho. Halos pwede na talaga. Naku, lumalabas na rin ang ano. Huwag ka dyan. Laki na nito ah.
Oo. Fresh na fresh. Talagang pwede na ho yan, oh, kung sa palengke rin, oh. Ito po na may mabilis ang paglaki. Ako po ay balais-is pagka umulan po ba? Ay, perming kung hindi nga lang dangan gabi ay talagang gusto kong sumaka ay. Yung pumunta dito po sa bukid. Ay, ang laki po naman na matitipid natin ay kaysa sa tayo mag water spray, mag water pump. Makaubos tayo ng gas na hindi po pare-parehas ay 400 to 300 gayon. Aba, di ibayad na sa isang labor, ano? Kaya ngayon, susulitin natin.
Ito na po yung opportunity na hinihintay natin. Yung magsasanib na yung ulan sa ano. Oh. Double time, oh. Tayo ngayon. Ito po'y kaloob sa mga magtatanim, oh. Aba, ay kung paligid natin yung mga mag-aano, magtatanim nga ay talagang biyaya na agad habang natutulog. Quality. Oh, ay. Nalagitik pala ang aking damit. Nasuot ko pati ang damit ay wasak. Mamaya na. Minsan po ay ano pati. Minsan hanggang alas 9 ako lagi hubad baro sa kaingin, no? Dito. Ngayon nga lang, medyo tayo nagdamit ng kaunti. Kaya po tayo natisoy ay. Laging hubad. Ay, gara. Ay, ngayon po ang nagtatanim din sa amin ay ano. Talagang din po naman sa kabila yung mga magpipitsay. Kaligkig na agad. Uho, at gawa ng mataas ang presyo. Tapos ay libre dilig pa. Mataas pa rin po ngayon at gawa ng mga katabing bayan, mainit. Oho. Kaso nga laang ho, kumbaga garne ano, nasa atin na yung pabor. Tama, ay di ang kaya lang nating palusutin ay yung kaya nating ubrahin. Pero kung minsan at kumbaga may mangangapital din po ba kumbaga sa isang halimbawa lang po na dito mag-aano ay marami pong magagawang pabor. Ay ngayon kahit nasa ating pabor at katawan lang natin ang ating ano, ay di kumbaga hanggang dun lang, pundo na. Pero pag yung pong iba na maghahalaman, na may pera, sasagad, kukuha agad ng 10 tao, 20 katao na tatanim, ay di huli nila. Huli ang pabor. Uhu.
Ay ako nga ho, kumbaga sulong katawan, nao pa rin po naman. Kumbaga kaya ako nagmamadali para mas maraming magawa. O ay paano pa kaya, ay di yung ibinabili ng oras. Kumbaga alam niyo po ba yung nabili ng oras? Pinapagawa sa iba para mas marami ang maitanim. Ay kung ngayon, kumbaga kaya ng kapital at mayroong kapital na mga pang-upa ng 20 katao, halimbawa, papalinis mo lahat yung iyong area sabay tanim. Alam niyo pong kikita na rin ay. Oh. Kumbaga para sa akin lang po ba? Kwentong ano lang naman yun. Kwentong sa isipan lang. O, tiyan po tayo nasa tabi na agad. Oh. Ang po natin ay sarili nating katawan at ganda lalaki. Oh. <laughs> Ganda lalaki daw ay. Ayan po, tiyan po, nadali na natin na rin. Oh. Iya, ay papanin pa ba yan? Oh. Oh. Yari na po. Halos lahat po ng halaman natin ngayon ay garbo. Oh. Gawa ho ng noong nakaraan na tag-araw. Oh, ay tayo pataba ng pataba. Ay dilig natin, dilig, ay hindi pa rin na-absorb po naman. Kumbaga iba pa rin yung galing sa ulan. Oh, na talagang puro yung pagkadilig. At tingnan po natin, oh. Lahat naglabasan ng mga bulaklak. Yun, oh, yung kalabasa. Oh. Gaod. Oh. Yari yung kalabasa, oh. Nabunga ng hindi oras. Yan po, oh. Yan, salamat po Panginoon, ang laki na, oh. Meron pa dito, nasaan gayon, oh. Oh. Ya, ari po ibang variety na rin kalabasa na rin, oh. Parang squash po ata ang variety nito. <laughs> Yan. Aw, ay. Napapabunga pati kalabasa. Yan po nung minsan ay parang ayaw bumunga ay. Siguro nga ba'y darang din sa init. Oh. Yan, update na rin po din sa kalabasa. Para mo may napansin. Ayun, oh. Oh, ay oh. Yan, oh. Laki. Mansad, oh. Aba. Ibinigay na, oh. Salamat po, oh. Oh. Mansad ang ating mga kalabasa. Ah, ah.
Nagkakailan na rin po ano. Ari pa oh. Yan oh. Ay, dumami ngayon po oh. Oh. Ay, ari biyaya na po sa atin. Ano po, nakakatuwa yan oh. Oh. Puro squash ah. Walang yun naman inalatak oh. Ano kaya, magkaari ka, mabigat siguro. Lumatik ay, lumatak. Pwede ang bulang lang pagka yan ay nasira na. Pag po ba naputol. Ayun po, ito na lang po ang dito na po tayo tatapos sa episode na to. Yan, salamat po sa inyong lahat. Ingat po. Tayo ay apurahan at gawa nga ho ng ulan. Ay di ayos po, marami na rin po tayo nagawa. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.